So, karga na natin ito mga buddy. Aroy. Ayun lang. Ayan, probiotic natin. Oh. Asa? Lagyan na natin ito service. Yo, what's up mga buddy? Welcome back sa ating channel. Kumusta, Richard? And for today's video, magpapak tayo ng mga probiotics. Ayan mga buddy. So, sold na tong andito mga buddy. And ipapak natin today kasama yung mga isda. Uy, baka masunog tayo! Oh no! And then, may kasama yung mga isda mga buddy na ipapak. No, kakagising ko lang. Ah, uh, yung in-order sa atin is Blue Dragon na ribbon and H B Red. May mga P-Dirt at marami pang iba. So, samahan nyo kami mga buddy, magpapak tayo ng mga ship natin nationwide. See ya! So, andito tayo mga buddy. Eh, meron na tayo napili dito na Blue Dragon. Ayan o. Blue Dragon Ribbon. Ayan, mga buddy, ating dragon. Ito naman yung ating H B Red na cauliflower. Ayan o. Tapos, pagpapak tayo ng P-Dirt mamaya. And, papakita ko na rin din sa inyo dito sa ating mga ginugroom na meron tayo ditong mga Red Dragon snake skin na ginogroom. Ayan, available din to mga buddy kung sakaling gusto nyo mag-order ng H B, ay, Red Dragon snake skin. Meron pa tayo dito mga buddy. Ayan, sa mga naghahanap ng Red Dragon is available na available yung ating Red Dragon Vietnam na linya mga buddy. Ayan, marami tayong pagpipilian dito. Lahat yan ginogroom. Except lang dito sa mga napunit tulad nito. Ayan, pinapalaki pa rin natin yan mga buddy kasi gagawin natin yung breeder. Kung sakaling maganda yung form up, half moon pa rin siya kahit punit. Pwede natin siyang gawin breeder. Kaya ginogroom lang natin. Ayan, mga sample natin. So, kung gusto nyo mag-order, ito maganda to mga buddy oh. Half moon talaga.
Ayan, marami dito. Marami dito yung H B white. Ay, H B blue pala. Meron dito yung mga H B blue na Delta. So, ayan, Delta. H B blue. So, marami tayong ginugroom ngayon na H B blue. Ayan. Susunod na video, papakita natin lahat yung mga ginugroom natin. So, for the meantime, ito muna papakita natin. Ay, meron din tayo dito mga mosaic na half moon din. Half moon na Dumbo Ear Mosaic. Ito, maganda to pang breed, oh. Ayan, mga half moon yan mga buddy. Pwede pwede isabak sa show pag lumaki na. Ito, meron din tayo dito, Blue Dragon, oh. Ito, maganda din to, oh. Huh? Blue Drag. Half Moon. Ah, uh, meron pa tayo dito maraming isda na pwede pagpilian. Meron tayong mga, ayan, mga H B Pastel. Ayan. Sa susunod na video mga buddy, papakita natin lahat yung mga ginagroom natin. Yan, partial lang muna. And yan, tatapusin na natin itong mga pinapak. Marami na napak si Buddy Repair. Mga probiotics. Ito yung papadala natin. At nakulang tayo sa bubble wrap. Bibili muna ako mga buddy, tapos balikan ko kayo mamaya. See ya! Eto na mga buddy. Nire-repair na. Ito na repair na. Ayan sila Bro Mark. Yan, mag-order kayo ng tank, mag-order kayo kay Bro Mark. <laughs> Mason Builders. Ito na yung mga tank na na-repair. And meron pa dito, mga nag-leak. Nire-repair pa lahat mga buddy. Meron pang tatlo dito. O dalawa na lang pala.
Lag man si ko ano? Si Ryan si Moha. Kani ron ini mabalik ni.
So, karga na natin ito mga buddy. Aroy. Ayun lang. Ano yung mga probiotic natin.
Diretso na nilo.
Oh.
Inana na na.
Asa? Agyan na natin ito service.
Ay. Diba? Ang hirap pag...
Anong giisa mo gud ni ba? Ano malip daan og kuan?
Ay, nako.
Materialis.
Let's go. So, balikan ko kayo para mabilis tayo mga buddy. See ya! Eto na. At alas dos twenty na. Baka hindi na tayo aabot sa L B C. Try lang natin mga buddy. Meron tayong tatlong styro. Papunta tayo L B C. Let's go. Packing. While going to L B C. <laughs> Naubusan ng pangpak. Kaya doon na lang kami bumili sa hardware. Multitasking. <laughs> Going tayo ng L B C mga buddy. And siguraduhin na natin ma-ship yung isda. Di bale na yung probiotic, pwede pa naman yan i-delay ng isang araw. Importante yung isda. Hindi pwedeng i-delay.
Ay sound so
At andito na nga tayo sa L B C mga buddy para ipak yung ating mga orders. Kasi nga, uh, naubusan tayo ng insulator foam. Kaya, ayan, pinapak ni Buddy Router yung mga extra. And then, ang lamig ng aircon dito mga buddy, ang sarap magtambay. At ayan na nga yung ating papadala na isda. Actually, late na kami dito sa L B C mga buddy kasi nga, uh, two thirty is pipick upin na dapat yung mga <clears throat> papadala nating isda. Pero yun nga, pinapriority na lang natin yung isda. Di bale na yung probiotic na malate. Kasi nga, hindi naman uh, live fish yan. Importante yung live fish natin. Baka madead sa biyahe pag madelay. And ayan na nga yung mga probiotics natin, naka-line up na. Yung kasya lang pala sa small box mga buddy is tatlong piraso lang. Kasi nga overweight daw sabi ni Sir Kitch. And ayan na nga yung isda. Kinuha na ng taga L B C. Pero yung probiotics natin is naiwan. Ayan, to follow na lang to mga buddy. Pero napadala rin namin that day. Pero baka bukas na rin niya ipapaship. Kasi nga wala na tayong oras. Pinauna na lang namin yung mga isda. So ayan na nga yung probiotics natin mga buddy. Oh. Kasya lang tatlong probiotics, tatlong litro sa isang small box. Kaya dahil lang mag-overweight. And ayan na nga lahat yung order sa atin mga buddy. Papadala na natin. So maraming maraming salamat sa lahat ng orders ng ating probiotics. Sa uulitin mga buddy. Di ba? So yun lang.
So, andito na tayo sa Guppy Farm mga buddy.
So, andito na tayo sa Guppy Farm.
At one hundred na lang yung pera ko. Ito lang natira sa akin. Ayan, pera ko ano.
May utang ka pa doon, babayaran, oh.
Bayarin han, bayarin ko ano kwarta. Ito na lang natira sa pera ko mga buddy. <laughs> Wala na tayong pera. So, kita-kita kits tayo bukas mga buddy para sa panibagong vlog. So, quick update lang to sa ating pinapaship na probiotic. Meron pa na akong natira. Ayan, sa mga gustong mag-order pa. Meron pa tayo natirang probiotics. So, hanggang dito na lang mga buddy. Bye! Fish out.